Aries, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag
Isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Taurus, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi. Nasiksik ang bulsa ng pagkapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula. At sa player na mahilig humingi ng balato at malalaki ang mata dahil kukuhanan kanila ng swerte. Gemini, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Cancer, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente na madilim, na may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay brown at mabibigyan ka niya ng oras na buenas. Leo, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag
Isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madili, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue at sa player na malalaki ang tiyan magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Virgo, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin. Kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy, nang makauwi. Nasiksik ang bulsa ng pagkapanalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.
Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng malaswa dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas, at sa kulay asol. Libra, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy nang makauwi. Nasiksik ang bulsa ng pagkapanalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na laging maingay kung magsalita na mahilig sa alak magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Sagittarius, ang maging mahirap kausapin pag nananalo. Ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy. Nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro bay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na laging nakasimangot kala mo ay mahusay maglaro dahil madedalan ka ng pagkatalo. Capricorn, ang maging mahirap kausapin pag nananalo. Ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Aquarius, ang maging mahirap kausapin pag nananalo. Ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag-isipan kung kinabukasan na lang itutuloy nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang ay alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may singit na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo. Pisces, ang maging mahirap kausapin pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at umiwas sa mga mahilig gumawa ng papuri sa iyo dahil sisilatin kapag nananalo, at pag may panalo rest muna at pag isipan kung kinabukasan na lang itutuloy nang makauwi na siksik ang bulsa ng pagkapanalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay pag tumatama dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas at sa kulay orange.